Teenager, binaril ang dalawang state troopers para protektahan ang kanyang ama. Nagdagsaan ang mga Alaska state troopers sa maliit na village ng Tanana noong Huwebes. Bumuo sila ng SWAT team para maaresto ang nineteen-year-old na si Nathaniel Sach Kangas na binaril at pinatay ang state troopers na sina Gabriel Gabe Rich at Sergeant Patrick Scott Johnson. Nagsimula ang lahat noong Miyerkules nang kinausap ng Village Patrol Safety Officer na si Mark Haglin ang ama ni Nathaniel na si Arvin Kangas tungkol sa isang sopa. Umalis si Haglin nang hinamon siya ni Kangas. Tinawagan ni Haglin sina Rich at Johnson na nagpunta sa eksena para bigyan si Haglin ng backup. Pagbalik nila sa bahay ni Kangas, nagtangkang tumakbo si Arvin pero nahuli siya ng mga troopers. Nakita ito ni Nathaniel at tinulungan niyang makatakas mula sa mga troopers ang kanyang ama. Pitong beses siyang nagpaputok ng baril at dahil dito ay maaari siyang makulong ng dalawang daang taon. Pagkatapos niyang barilin ng mga officers, tinutukan niya si Haglin pero hindi niya ito binaril. Namatay ang dalawang troopers at si Nathaniel ay naaresto kinabukasan. Ayon kay Arvin, may mental issues ang kanyang anak. Ayon sa isang kaibigan ng pamilya, si Nathaniel ay na-brainwash ng Alaska Native Rights Radicalism. Ayon naman sa Tanana resident na si Florence Folger, nangyari ang lahat dahil lang sa isang sopa.